Alin nga ba ang the best na gawing dulce de leche dito sa mga condensed milk na ito? Tara, alamin natin yan. Anim na klase ng condensed milk yung gagamitin ko dito. Etong Alaska Classic, nilagyan ko ng AC. Mga palatandaan po yan kasi tatanggalin po natin lahat ng label niyan para meron tayong palatandaan. JC, Jolly Cow, Angel, A na may halo, AB, Alaska, Blue. Yan po. And then Doreen, letter D, and then Cowbell, letter C. Yan po yung mga permanent marker na inilagay. Tanggalin na po natin yung label at magdudumi po yan kapag pinakuluan na po natin yan. Wow, may mga tanda po yan ha. Cowbell po ito. Pakukuluan ko po itong mga condensed milk na nasa lata. Ito po yung Cowbell. Hindi ko na po sana isasama itong Cowbell kasi nasubukan ko na po ito. Isang oras ko po pinakuluan, hindi po siya tumigas. Ito naman pong Alaska Classic, ito po yung talagang para sa amin ay the best. Pero anyway, bigyan po natin ng benefit of the doubt. Mag-e-extend po tayo ng oras ng pagluto. Ang gagawin ko po, isa't kalahating oras ko po yung pakukuluan para magkaroon naman siya ng laban-laban. Tutubigan po natin yan. So dapat po ang tubig, lampas po sa mga lata. At least mga 2 inches po ang lampas sa lata. Yan, okay na po yan. Takpan na po natin. Siya po pala, pressure cooker po yung gagamitin ko ha. Magsisimula po ang timer kapag tumunog na po yung ating pressure cooker. Doon po mag-start yung timer natin na isa't kalahating oras. Tulad po ng sabi ko kanina, kapag nag-start na pong tumunog yung pressure cooker, dyan po magsisimula yung 1.5 hour na timer natin. And then yung apoy po, hihinaan po natin. Medium fire na lang po yan. Isa't kalahating oras na po yung nakakalipas. So okay na po yan. Off na po natin yung apoy. And then, pasingawin po natin. Tanggalin po natin yung pressure sa loob. Kapag wala na pong pressure, safe na po yan buksan. Palamigin po natin muna yan ha, bago po bubuksan. Huwag niyo pong bubuksan na mainit pa kasi puputok po yan kasi may pressure din po yan sa loob. Dapat po tuluyan na po siyang malamig. Pinalamig ko lang po ng nasa 3 oras, malamig na po siya. So moment of truth po, bubuksan ko na. So observation pa lang po, itong Alaska na blue, kumakalog. So ibig sabihin po, hindi siya tumigas, parang pale na po talaga ito. Pero syempre, bubuksan pa rin natin yan. Una kong papakita, ito pong classic na Alaska. Ito kasi yung pinaka the best para sa amin talaga. Tingnan nyo naman, no? Ang ganda ng pagka dulce de leche niya. Oh. Panalo.
And the next po itong Alaska na blue. Labnaw pa rin po. Walang nangyari. Nagbago lang yung kulay niya. Hindi siya tumigas. Ito pong cowbell. Wala rin po. Expected ko na po yung sa cowbell. Ito pong Doreen. Yun, pwede rin po yung Doreen. No? Pwede na rin po. Pero hindi katulad ng Alaska na talagang parang perfect siya. Ito medyo para siyang may jelly na texture. Jolly Cow, maganda rin po. Yun, parehas po nung sa dito po sa Doreen. Ito. Opo, parehas po sa Doreen. Pwede pwede na rin po. And then last po itong Angel. Labnaw po, malambot. So para po sa observation natin, ang pinaka pwede pong gamitin, ito pong Alaska na Classic. Maganda po. And then ito pong Jolly Cow, pwede na rin po. And then ito pong Doreen. Yung pong tatlong yun ang pwedeng gawing dulce de leche. Pero ang pinaka the best po, Alaska talaga po na classic. Medyo mahal nga po. Yung classic ang tinikman ni Mother. Tinikman ko na rin, talagang perfect siya. Ang ganda, ang galing, no? O, so, ang marirecommend talaga po yung Alaska na classic po. Ang pinaka the best na pang dulce de leche inakan. So, yun lang po. Ito po yung aming munting experiment. Bye-bye!